Through this activity, no, uh, nagaanta sila sang tsansa man nga ma-feel nila first and foremost ang spirit sang Christmas. Natagaan ta sila siguro sang pagpaminsar bala nga ay mabaton kami gali gyapon sa gwa, no? Pwede pa kami magbag-o, pwede pa kami ma-develop into much better person sa community.
Diri sa Bago City District Jail, kung sa diin nakahunong ang mga persons deprived of liberty, makit-an ang istorya sang paghinulsol, pagbag-o, kag paglaom. Subong nga Paskwa, magluwas sa kahilwayan, ano ayhan ang regalo nga ila luyag nga mabaton?
Mga largo da abi kung mga bisti kung ano.
Mga bayo, mga basic necessities man lang, sir.
Bisan short na lang kung may ara. Mm, ang kwan lang, simple lang kung may ara.
Ini na lamang ang ginpangayo sang sesenta y sais anyos nga P D L nga si Paquito, sang ini ang ginpamangkot kung ano ang iya luyag nga mabaton subong nga Paskwa. Luyag sini kuntani nga makabisita ang iya pamilya, apang aminado ini nga may kaakig ang iya mga kabataan sa iya. Tuig dos mil diecinueve sang siya ang ginpasakaan sang kaso nga rape, kag tuig dos mil beinte ini nahunong sa prisuhan. Aminado ini nga masubo kag mabudlay ang iya sitwasyon, apang wala ini nagakawad-an sang paglaom nga siya ang mahatagan pa sang tsansa. Paagi sa Wish Ko Mine Mo nga programa sang Bago City District Jail nga ginsuguran sang tuig dos mil beinte dos, nahatagan sang kahigayunan ang mga persons deprived of liberty kaangay ni Paquito nga makapalab-ot sang ilang mga wishes subong nga Disyembre sa publiko. Ginasulat sa mga P D Ls ang ilang mga luyag nga regalo kag ini ang ginapost sa Facebook page sang Bago City District Jail kung sa diin sarang nga makamine ang mga netizens nga luyag maghatag sini.
We have come up with this uh, activity, no, para buligan ang aton mga P D L, uh, most especially ang aton mga P D Ls nga mga uh, wala bala sang dalaw, the poorest of the poor, and also mga kinahanglan gid sang bulig from uh, mga tao sa gwa, no? That's why uh, we have come up with this activity para ipa-feel man sila ang Christmas subong uh, Yuletide season.
Doscientos sesenta y tres tanan ang mga persons deprived of liberty sa Bago City District Jail kung sa diin napulo ang mga kababainhan. Disyembre uno sang ila ginpost ang una nga batch sa mga P D Ls nga ginalakipan sang treinta y singko ka mga makabig nga poorest of the poor. Tuman na lamang ang ila kakibot bangod sa una pa lamang nga semana sang Disyembre na mine na ang tanan sa una nga batch, gani sila ang nagdugang pa sa pagpost sang wishes sang nabilin nga mga P D Ls.
Ang aton nga goal diri sa mga programa is buligan ta ang mga P D L, no? Ipabatyag ta sa public na ang aton justice system, no, uh, uh, most especially kami sa B J M P, hindi punitive ang aton approach sa mga preso, no? So we are into development, uh, we are into reformation and rehabilitation sa aton mga P D Ls, no? So uh, I am very much overwhelmed with kanami isang response sa aton mga uh, tao sa komunidad.
Magluwas sa mga material nga butang ang matuod-tuod nga regalo nga luyag mabaton sang kalabanan nga mga P D L sa Bago City District Jail amo ang makaupod ang ila pamilya. Kaangay na lamang kay Victor, kwarenta y tres anyos, nga ang wish lamang subong nga Paskwa amo ang makabisita ang iya asawa kag duha ka mga kabataan. Sa duha ka tuig kag walo ka bulan sini nga pagkahunong bangod sa kaso nga murder, wala gid nakakadto sa prisuhan ang iya pamilya nga nagapuyo sa Cadiz City bangod sa kakulang sa pinansyal. Ang handom naman sang labing-walo anyos nga si Pau Pau amo nga mahatagan sang regalo ang iya kaupod nga mga P D Ls. Napulo ka bulan na ini nga nakahunong matapos nadakpan sa isa ka drug buy-bust operation kag ini ang labing una nga kahigayunan nga siya ang magasaulog sang Paskwa nga malayo sa pamilya. Nagaeskwela ini sa gihapon sang senior high school bangod sa gina-offer man nga edukasyon sang district jail. Nakaangkon sang madamo nga reaksyon sa mga netizens ang iya ginsulat nga wish nga amo ang mahatagan sang release order sang judge agod nga iya makaupod ang iya mga pinalangga sa kabuhi. Nakagraduate naman si Bibi sang junior kag senior high school sa masobra duha ka tuig nga pagtener sini sa Bago City District Jail matapos nga nadakpan sa isa ka drug buy-bust operation. Nagapakigbahin man ini sa mga religious nga aktibidad kag nagaintra sa mga presentations, ilabi na nga siya ang mahuyugon nga magsaot. Sa malapit tatlo ka tuig sini sa prisuhan, wala man siya nabisita sang iya asawa kag tatlo ka mga kabataan nga nagapuyo sa Barangay Tuba, Bacolod City bangod sa kakulang sa pinansyala. Kag nagaistoryahanay lamang sila paagi sa cellphone, paagi man sa inisyatibo sang mga jail officers.
Siyempre damo man ko nagbago sa kaugalingon ko. Now, natapos na nga mo ako niya pag-eskwela, bali senior high kag ano, junior high, tapos na. Tapos kami di ang daw ga mga dance-dancer di blao, saot na.
Ah, dancer ka sir.
Oo.
During ano sir, ang inyong mga saot-saot?
Mga nakukuwik, December, ah, San Juan, muna mga okasyon-okasyon di ako Valentine's.
Mm. Mm.
Kami permi di gano.
Mahilig ka gid sir magsaot?
Yung hilig ko yung saot. Kag nagsulod ko sa religious eh, muna doon mag umagulingon ko.
Mm.
Muna nga makagwa ko, hindi na ko magliwat sa muna nga pahimuon.
Subong sir nga Christmas, ano ang imong wish?
Ang wish ko na sa Christmas eh, kung kabati mo pamilya ko, makadtuan ko nila di kag good health sa lawas ko ah. Di lang ko masakit ah.
Magluwas sa Wish Ko Mine Mo nga inisyatibo sang Bago City District Jail, tuigan naman sila nga nagapatigayon sang parole making santo sa direktiba sang Bureau of Jail Management and Penology kung sa diin singkwenta y kwatro ka mga P D Ls nga lunsay mga lalaki ang nagapakigbahin diri. Magluwas sini mayara man sang livelihood program para sa mga kababaihan kung sa diin sila ang nagahimo sang mga produkto gamit ang beads.
Actually, ga trade fair kami subong sa Robinson and then nag-letter man kami sa mayor's office, no, sa aton nga pinalangga kag ever supportive nga mayor, Honorable Mayor Nicolas M. Yulo. Naga-display kami dira sa Bantayan Park. Part siya sa Welfare Development uh, Program, uh, livelihood program sang P D L, uh, project sang uh, bureau as a whole. July pa lang nga daan, ma'am, gaobra na sila sang ilang uh, skeleton, no? Ang kawayan, gihimo na sila star. Wala pa na siya sang uh, charol. So fifty-four na sila kabilog nga P D L. All of them is male. Kay ang babae, abi ga concentrate sila ya sa beads making.
Sa mga P D Ls mismo nagakadto ang cash proceeds sa mga produkto nga ila naman ginahatag sa ila pamilya. Suno kay Jail Officer two Christine David, dako ang impact sini sa reformation sa mga persons deprived of liberty.
Una-una gid na, ma'am, maka-gain sila sang self-confident. Mabalik nila ang ilang nga trust sa ilang kaugalingon nga wherein nga feeling nila lost na gid bala sila. Kag uh, may ara silang ginatawag nga pag-asa. Nga may gina-overview sila nga hindi lang gali ako preso, may mahimo pa ko. Kag ginablang may gina look up sila nga time yan na nila makabawi sila pamilya nga hindi lang sila nga all the time sa laguron sila sang gobyerno, sa ila pamilya, but uh, sila sila kaugalingon ginabuligan nila ila kaugalingon nga magbangon kung diin sila nadapa bala, ma'am.
Ang Paskwa para sa kadamaan ang nagasimbolo sang kaluwasan, paglaom, kag kalipay. Para sa mga persons deprived of liberty nga nagpangatubang sa karon sang konsekwensya sang ilang mga hindi maayo nga desisyon sa kabuhi, paano ayhan nila ginasaulog ini?
Gahanda-handa man kami sa amon nga silda eh. Ano kami, gahanda-handa mo na yung saluwan namon. So kung sino may dalaw sa amon bla, ginashare man sa amon na kung wala dalaw. So ginabuligan man kami ka B J M P, di ginagaan man kami sang mga ano ba, regalo, mga wala mga dalaw bla.
Sa ikaduha nga tuig sang Wish Ko Mine Mo nga programa, tuman ang pagpasalamat sang pamunuan sang Bago City District Jail sa suporta nga ginapakita sang mga pumuluyo. Simple man nga kinahanglanon ang ginapangayo sa mga P D Ls, apang ang pagbaton sini sa karon nga Paskwa ang nagahatag sang paglaom sa mga nakahunong nga mayara sila sa gihapon sang lugar kag balor sa komunidad.
Ang akon lang uh, uh, wish man, no, uh, this uh, coming uh, Christmas, uh, sa mga maalwan ta nga mga utod dira sa gwa, no, uh, kung We are very willing to uh, receive uh, the gifts nga pwede nyo ihatag sa aton nga mga P D L, no? Most especially ang ila gid nga mga needs, no? So uh, dako gid nga pasalamatan sa aton mga P D L.
Sir, ah, apesar sa imong sitwasyon subong, diin ka sir nagakuha sang paglaom?
Sa mga ano, sa Ginoo na lang gid eh. Amo na gid ako number one.
Mm.
Regalo. Subong nga Paskwa ini ang ginalauman sang kadam-an. Apang sa karon nga selebrasyon, indi naton pagkalipatan ang pinakadako nga regalo nga ginhatag sa kalibutan, ang aton Manluluwas. Bangod sa iya pagkatawo, kita ang nakaangkon sang kaluwasan, kabuhi, kag paglaom. Kag kon ikaw ang nakabaton, ipakigbahin ini sa iban.